Gipaboran sa pipila ka mga residente sa Jansan ang subling pag-implementa sa Oplan Tokhang o Tok Hangyo alang sa mga individual nga nagpabiling na lambigit sa ilegal nga droga. Kahinumdumang o sa kini sa mga naisgutan sa gihimong panagpulong sa PNP, PDEA o Barangay Anti-Drug Abuse Council. Isip o sa ka-concern citizen, gibut ni Genevieve Enhente. Nga sa siya sa mga malipay nga subling ipailawom sa rehab ang mga person who use drugs aron wala na'y malambigit sa unsamang krimen o pagpangabuso sa syudad. Okay kayo, lipay kay kung ingon anak mama ibalik. Ay gusto gud nako para at least tay mga problema diri kanang patay kanang mga ref na dili madlok ka mga sujante kay na namang na mag sujante magsakay og tricycle pastuson sila tungod ana mas maayo man ako sa okay kaayo sa kuan kay para makuha -an na ang mga drugs diri sa kuan dari or peli dari Filipinas or ano Deresa sa Jinsan dili pa pares dati nga pamakyon sumala usab ni Renante sa Lumon ang yawe matod pa alang sa malinawong komunidad mao ang pagpaggang sa nga droga ug pagbag-o sa mga nalambigit niini ingon man sa mga transaksyon kalabot sa ilegal nga droga A uh, pabor ko ana kay eh, para mawala ang mga kuan uh, mga drug mga drugs diri sa Jensen kay eh, para tawhay atong general base sa datos nga gipagawas kaniadtong tuig 2019 mokabat batod pa sa 1,284,492 ka mga drug surrenderies ilawom sa so oplantokhang sa gobyerno sa administrasyon panahon ni kaning pangulong Rodrigo Duterte kahino namang gibutsag ni Police Major Robert Forest hepe sa mabuhay police station nga usa sila sa mga gipailawom sa panagpulong aron hisgutan ang ritokhang asa dunay dakong papel ang barangay sa maong programa. Uh, badak person na magsagawa ng uh, ritokhang no. Yung mga identified kasi ma ang mga barangays natin uh they applied for retention ng drug cleared barangay status nila. So merong iba na maaring ma-revert to from drug cleared to uncleared barangay. Gan sa mga otoridad nga sa subling pagbalik sa tukhang aduna matod pay kabaguhan ilabi na ang pagpailawom sa rehabilitation program sa mga person who use drugs nga sumala pa accredited sa Department of Health. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jensen. Brigada News.